Tampok sa ating balitang sports, nakakuhang muli ng pangalawang gold medal sa Women's Jiu-Jitsu si Meggie Ochoa matapos talunin ang pambato ng United Arab Emirates na si Balkis Abdullah. Sa kabilang banda, aabangan muli ang laban ng Gilas Pilipinas sa gold medal match kontra sa Jordan ngayong gabi. Para sa mga aksyong balita sa mundo ng sports, narito si Jasmine Canono.
Ito na ang aksyon para sa Balitang Sports. #GoForTheGold Team Pilipinas. Matapos talunin ni Meggie Ochoa ang pambato ng United Arab Emirates na si Balkis Abdullah, nakuha ni Ochoa ang ikalawang gold medal ng Pilipinas sa Women's Jiu-Jitsu. Magkahalong emosyon ang naramdaman ni Ochoa matapos itaas ng referee ang kamay nito pagkatapos ng kanilang 3 minutong laban. Ayon kay Ochoa, bago pa man siya sumalang sa laban, hindi na maganda ang kanyang pakiramdam at mataas na ang lagnat nitong mga nakaraang araw. Subalit hindi naging hadlang ang karamdaman nito at ibinuhos ang lahat upang masungkit ang gold medal sa Asian Games 2023. Matatandaan na nanalo si Ochoa sa World Championships noong 2018 sa Sweden at noong nakaraang taon sa Abu Dhabi at may tatlong Asian Championships na sa kanyang record. Sa huling yugto ng mga laro, ang Pilipinas ay may tatlong gold, isang silver at 9 na bronze na medalya. Samantala, muling maglalaro ang Gilas Pilipinas to rewrite history kontra Jordan sa 19th Asian Games 2023. Matapos ng 33 taon, muling nakapasok ang national team ng Pilipinas para sa gold medal match. Magsisimula ang laro ngayong gabi sa Hangzhou, China. Kaya naman, sabay-sabay nating abangan ang huling laban ng ating koponan para sa gintong medalya. At yan ang mga balitang sports. Ako si Jasmine Canonoy. Balik sa inyo, Alvin and Vanessa.